Dahil nalalapit na nga ang Pasko, today ngayong araw mga koys ay nagkayayaan nga pala kami ng aming mga kaibigan na mamasyal. Ibibili na rin namin si nanay at si tatay sa gagamiting decoration para sa aming bahay. First time kami makakapag-decorate ng pampasko kaya excited kami. Noon kasi kahit Christmas light ay hindi kami makabili. Isa pa, inaalala din namin yung malaking bayarin ng kuryente. Kaya imbis na ibibili nito, ibibili na lang namin ng bigas para may pangsaing kami. Pero ngayon ay thankful kami sa dumarating na blessing sa aming buhay. Kahit papaano ay nakakapag-share kami sa iba at nakakapagpundar ng paunti-unti. Buti na lang talaga hindi kami tumigil noon at masinipagan pa lalo namin ngayon. Tunay ngang may kapalit yung pagsisikap at paghihirap mo noon. Kung hindi man ngayon ay balang araw ay masusuklian din yun. Mabibili mo na rin yung mga gusto mong bilhin. At kahit papaano ay mabibigay mo na rin yung pangangailangan ng iyong pamilya. Darating yung panahon na masasabi mo na salamat Lord kasi hindi ako tumigil. Sipag lang at tiyaga, pagkatapos samahan mo ng dasal. Sigurado ako balang araw magtatagumpay ka din. Sigurado ako masusuklian din ang lahat. Trust the process lang at tamang timing. After a long day nga ay nagkayayaan muna kaming kumain. Isa pa, medyo magutom na rin. Ito nga pala kami ngayon kakain sa Jollibee. Saan bida ang masaya. Kaya kung hindi ka masaya ay pumasok ka lang dito. Sigurado ako pagpasok mo dito tapos paglabas mo hindi ka pa rin masaya. At least lumabas ka naman busog. Kaya tara, pasok tayo dito sa loob. Naalala ko nung bata pa kami, sobra-sobra namin gustong makakain at makapasok dito sa Jollibee. Yung makita nga lang namin yung logo ng Jollibee sa labas ay sobrang masaya na kami, lalo na siguro kung makapasok pa kami at makakain. Madalang pa nun sa patak ng ulan makatikim kami ng pagkain dito. Kung makatikim man kami siguro ay yung mga bigay. Ni hindi nga namin alam kung paano umorder dito nun. Kaya nung nagkatrabaho ako nun ay lagi akong kumakain dito. Nung first time ko nga umorder, hindi ko alam kung paano at medyo kinakabahan pa ako. Basta pinagtuturo ko na lang yung mga gusto ko pagkatapos binayaran ko na lang. Ngayon nga ay high-tech na rin tapos touchscreen na rin yung pag-order. Para ka lang namimili sa Shopee, add to cart mo lang na add to cart kung ano ang gusto mo. Medyo maraming tao ngayon na kumakain dito. Mula noon hanggang ngayon ay paboritong paborito talaga ng mga Pilipino ang Jollibee. Siguro bida talaga ang masaya dito at bawal ang malungkot. Sa puntong ito nga ay trinay ko ring makipindot dito sa malaki nilang cellphone.
Walang ano, cash on delivery. Puro ano, puro online yung bayad. Walang pera.
Sobrang nakakatuwang magpipindot dito at naaaliw talaga ako. Pumunta rin muna kami ng CR para makapaghugas ng kamay bago kumain. Sanay kasi kami sa bahay na nagkakamay lang. Mas nai-enjoy mo kasi yung pagkain pag ganun. Antay lang kami ng kaunti sa counter para magbayad. Kasama ko nga pala si Dugong dyan at ang kapatid kong si Bill ng Napadaan Lang Channel. Pagkatapos ay umakyat na kami dito sa taas at humanap ng pwesto. Binigyan din kami dito ng biskwit na may kagat. Tumutunog pala to pag dumating na yung order mo. Tapos nagbabibrate din. Kala ko nga ay cellphone na may tumatawag, sasagutin ko sana.
Katapos nun ay bumaba nga pala kami dito para kunin yung mga in-order namin. Sinama ko na si Dugong, hindi ko kasi kayang dalhin mag-isa. Akalain mo yun, nakakakain na kami sa Jollibee. Kaya nga lang ay wala na kaming pambayad, hayaan nyo, maghuhugas na lang kami ng plato mamaya. Spicy chicken nga pala yung in-order namin dyan at hindi namin akalain na maanghang nga pala talaga to. At malamang sa alamang, spicy nga eh. Pinagbibigay ko na rin sa mga kasama ko yung mga in-order nila. At bago kumain, syempre nag-pray muna kami dyan. Pasalamat sa mga blessings na natatanggap natin. Maraming salamat sa panonood at nasayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo. Hanggang sa muli, ako po si Kuya Jay. Like and follow for nonsense video. Tara, kain po tayo.